Hi guys! So ngayon, for today, ay nagluluto ako ng ulam namin. Pritong bangus at ginisang, ano ba to, pechay. So naghihiwa ako ng pechay pero anin ko muna yung piniprito kong bangus dahil ganito ako magprito guys ng bangus. Bago ko siya baliktarin, ino-off ko muna <laughs> yung apoy para hindi siya mag, ano tawag dito, yung talsik-talsik, diba? So, ayan. Babaliktarin ko lang siya. <clears throat> Tapos, ay, nagulat ako. Yan, tapos mahina lang. Tapos maghihiwa ako ng pechay. Pero bago yan, hinuhugasan ko muna siya ng isa-isa. Kasi, para kapag merong mga, ano, nagtatago, kailangan at least matatanggal, diba? <clears throat> Di ko alam kung malakas yung boses ko or malakas yung ano ng prito ko, <laughs> tunog. Ayan, so <coughs> inuubo pa rin ako. <coughs> Ayun nga, diba? Tuloy yung kwento ko, no, na dahil na-demonetize tayo. So, hindi naman tayo mag-i-stop ng ating ano, pagba-vlog. Continuous pa rin tayo. Pero actually, sumuko na rin ako. Sabi ko, check ko ng October 15, kapag ka hindi ako, pag hindi, ay pagka ano, okay siya, kasi nga naano ko na parang kailangan i-reach nga yung 4,000 watch hour. Ayan. Sabi ko, sige, pagka dumating na yung October 15, doon ko malalaman. Hindi ko pa sinasabi kahit kanino na ganun nga yung nangyari sa aking channel. Hanggang dumating si October 15. Pero sinabi ko yon kay Sis Abby, ano na, October, by November na ata. Or, basta mga ganun na siguro, nasabi ko sa kanya. Actually, wala akong balak sabihin. Gusto ko ng ano. Tapos, ayun, nung nagpaalam ako sa kanya, sabi ko mag-stop na ako, ganun. Kasi, ay, sinabi ko kasi ano, yun nga, kasi nga na demonetize ako.
Ayun. Sabi naman, and then si Sis Abby is willing naman na tulungan ako ulit. Ulit kasi nung una, kami-kami rin yung nagtulungan kung bakit namin nakuha yung aming mga WH. Siyempre, sa tulong din ng ating ibang mga kaibigan from YT. Ayan. Actually, nahihiya nga rin ako dun sa iba eh. Especially kay kapatid na Bons Pimentel kasi isa rin siya sa talaga namang nagtapos ng ano ko, WH ko noon, nung unang ano ko. Kaya, nung time na nagtanong siya sa akin, as in nagsinungaling ako kasi nahihiya nga ako kasi syempre, mahirap, 'di ba? Yung tulong na ginawa nila sa akin is hindi ko na pangalagaan. So, nahihiya ako. <laughs> Kaya nagsinungaling ako. Yung tinanong niya ako, sabi niya, "Madam, bakit ganon, ganon, wala yatang harang?" Sabi ko, "Di baka ano lang, ganon lang si Lolo, si Whitey, ganyan." Ayun. Tapos yun, hindi na siya nagtanong. Pero syempre, I'm sure nagets niya na rin yun kasi lagi rin kami, every week nagpi-play rin kami ng mga video namin. So, ayan na. Pagtapos kong hiwain, ay pagtapos ko hugasan isa-isa, hihiwain ko na siya. Ito yung ulam namin. So, continuous tayo sa ating kwento. Ayun. Kaya naman, ayun. Tapos nung ano nga, gusto ko nang mag-give up. Actually, nung kailan lang din, nagsabi na ako kay ano, Sis Abigail. Sabi ko, "Sis, wag mo na ako i-play. Wag mo nang i-ano yung WH ko. Hayaan mo na lang kung kailan siya mabubuo." Sabi niya naman sa akin. So, sabi niya naman sa akin. <laughs> Una sabi niya sa akin, "Okay sis." <laughs> Siguro, hindi rin nakatiis si Sis Abby, nagtanong. <laughs> Yan. Tapos sabi niya, "Bakit sis ganun?" Sinabi ko na ano, sabi ko, "Sis, baka kasi siyempre matagal pa eh. Matagal pa yung bubunuin namin. Baka kako masira yung gadgets mo, ganyan, ganyan. Siyempre nakakahiya naman. Everyday yon." <clears throat> Sabi niya naman, okay lang naman daw.
Ayun, di, basta nag-ano kami, mahabang ano, conversation, ganun. In short, yan, nagko-continue si Sis Abby ngayon para i-play yung aking WH. Yan. Naano ko kasi baka matagal, baka abutin pa ng ano eh, nakakaano, baka masira. Ano yung ating, yung, syempre di ba yung gadget natin, o yung gadgets natin, kailangan din natin ingatan dahil pag lagi rin naka-open, ganun, baka masira din. Ayan, katulad nga ng ginagamit ko ngayong cellphone. Hindi sa akin to. Kung kailan naman magbabalik na ako sa pagbablog. Yung cellphone ko, last night, biglang-bigla na lang, hindi ko na siya ma-open. Walang si ano ah, walang ano yung cellphone ko ah. Walang basag, walang maayos na maayos, in good condition. Ewan ko na lang bakit bigla na lang siyang hindi na sumindi. Hindi ko ano kung sa battery kasi built-in yung battery ng ating cellphone. So, di ko alam anong nangyari. So, tatanggalin ko lang yung bangus ko at maglalagay ako ng panibago. Wait lang. May part pa na kailangan lutuin. So, ito na yung ating pechay. So, magpupunta na ako ng, ano, kasi naman siya iisip. Sa may, ano tawag dyan? Pinagprituhan ko. And, hindi na mag-ano guys, naghahalo. Kasi, syempre, nga, hindi ko naman nakakasal na. So, mahalo ako ng pritong bangus itong aking pechay. Pwede ano. Pwede ko haluan, pero yung buntot. Kasi wala naman mahalo yung buntot. Wala naman masyadong makakasal yung buntot. Kasi, and, hindi na ako kumakain sa tindahan. Pero pwede ko natin kamatis. Hindi na nag-isa ito guys. Partner lang. Hindi na ako ng buntot. Para dito na. Ito na lang ako. Ihahalo ko. Tapos, ilalagay ko sa mga, wait lang ah. Yung saan? Yung saan na ilalagay ko. Ako sa buksan. So, himayin ko lang ito. Ano lang kasi medyo, ano siya. Mainit pa siya. Tapos ko lang itong mga, yung mga ganito, kailangan ko siya inaano kasi pagpapatakan niya. Ito lang ako dito, pwede ko iprito. Ayan, iprito ko to. Para, hindi ko siya isakto ng kanin. Yan, gulay tayo guys kasi kahapon meron kaming leftover from ano, New Year's Eve na patatim sa baboy kami. So, kaya kailangan i-balance natin. Pero kagabi, lunch naman ako, tapos kagabi nagluto ako ng hipon. Yun. So, ngayon, magkano tayo ngayon? Gulay naman, isda. Tapos, yan, marami dito. Ito lang ang natin.
Nagsaing na ako. Ang dami namin sinaing kasi ano yan, kasama na aso. Himayin ko lang ito. Since medyo nandun. Sarap po. Ayan, para nakikita niyo ako <laughs> habang ano, umupo ako. Ayan. Kasi, baka naman the whole video wala ako. Yun lang guys. So, iluluto ko na lang siya. Ito naman ang sasahog ko. So, alam naman niyo kung paano magluto ng ginisang pechay lang with sahog na isda. So, tatapusin ko na lang to hanggang dito na lang. And sana guys, ano, patuloy pa rin kayong magsubaybay sa akin. Kahit haggard na <laughs> naman yung tsura. Haggard yung tsura ko kasi hindi naman ako nakatulog kagabi dahil nga ano, yun nga kwento ko yung cellphone ko. Biglang nag-shutdown lang siya. Hindi ko alam anong nangyari. Tapos, ano, biglang na-off. Wala siyang sira. Wala siyang ano. Hindi ko alam. Hindi ko ano kung ano sa battery. Ano, kasi built-in naman yung battery nun. Hindi ko alam. Tapos, bigla lang siyang na-off. Ayan, medyo mainit pa kasi. Yun lang guys. Thank you for watching. I hope na, ano, <laughs> walang energy na continuous yung pagsubaybay niyo sa akin or pag tulong and subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Ayan, parang hindi na ako marunong mag-vlog. <laughs> Bye! See you on my next one. God bless everyone.